Kumusta mahal na mamumuhunan? Nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Maaari mong tingnan ng detalyado ang bawat indicator ng organisasyong pinag-uusapan. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Viemed Healthcare, Inc., ticker, EMA. Pagsusuri batay sa data noong Marso 23, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Viemed Healthcare, Inc., nabibilang sa subkategory Medical Equipment, 95 mga kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri na kung saan ay napakakinatawan. Titingnan natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay 8.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.7 puntos. Kung titingnan mo ng malawak sa loob ng merkado sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na score para sa buong merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa score na 8.5 puntos para sa Viemed Healthcare Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Viemed Healthcare Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Viemed Healthcare Inc. nagpakita ng trend na minus 23%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 17.4%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Viemed Healthcare Inc. ay US$0.29 bilyon, na may market capitalization ng subkategory na US$539 bilyon. Viemed Healthcare Inc. account para sa isang bahagi ng 0.053%, ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US$0.13 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay US$139 bilyon. Viemed Healthcare Inc. bumubuo ng isang bahagi ng 0.093%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Viemed Healthcare Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 0.053%. Ang halaga ng libro ay 0.093%.
Ito ay 75% higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na US$0.006 bilyon. Utang sa book capitalization ay 4.6% ng kapital ng kumpanya. Rating para sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay 25.5. Ang average na subkategory na 66.1 ay 61% mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$11 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$17 milyon. Ito ay 53.5% higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.3. Ang average sa subkategory 4 ay 68% na mas mababa kaysa sa subkategory average. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$220 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$340 milyon. Ito ay 55% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ng benta ay 5%, na may average para sa subkategory na 6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 0.312%. Ito ay isang 489% pagtaas sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng timbang sa halaga sa pamilihan ng organisasyon Viemed Healthcare, Inc., malamang patungo sa underestimation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $243,000. Samantalang sa subkategory $1,425,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 82.9%.
Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay 9.5 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay 21.6 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 56%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay US$190,000 sa subkategory na $360,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 89%. Pagtatasa ng mga benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 1% na may average para sa subkategory na 2%. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Teknikal na tagapagpahiwatig RESA 14 na nagpapakita ng antas na 36% para sa kumpanya Viemed Healthcare Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 47%. Sa karaniwan, mas mataas ang halaga ng mga bahagi sa subkategory kaysa Viemed Healthcare Inc. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$7.23. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$12.82. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at consensus forecast ay humigit kumulang 77%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng bagay sa isang partikular na desisyon ng season sa pamamagitan ng isang sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga pagbabahagi ng kumpanya Viemed Healthcare, Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng buy deal sa presyong US$7.24 kada share. Bukas ang order dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 8.01. Ang stop loss ay nakatakda sa 6.47. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order sa pagtatapos ng kalakalan sa Abril 22, 2023.
25. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, NSE, ay magiging isang balancing sell order. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay mai-publish na o na-publish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System GURU.Markets. Ikaw ang pinakaastig na pulutong sa buong mundo.